Projects in violation of the law. Ito papaliwanag at ikukwento ko sa inyo mamaya, ha. Ito muna tayo at pakinggan muna natin mula po sa Office of Civil Defense.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Oh, assessment at ano po ang tugon ng pamahalaan dito po sa sunod-sunod na lindol dito po sa bansa. Administrator, Assistant Secretary Rafaelito Alejandro ng Office of Civil Defense OIC. Asec Alejandro, sir, magandang umaga po.
Yes, Asec Alejandro po, si Asec Rafi sa Deputy ng OCD.
Ano po, ha?
Good morning, good morning.
Asec Alejandro de Fort. Tama ho po, sir?
Yes. Opo, opo.
Okay. Okay. Asec Alejandro, hingi lang po kami ng update sa tugon. Ilan na ho ba ang namatay? Ilan na ang sugatan sa pangkalahatan dito po sa mga sunod-sunod na mga paglindol na tumama ho sa bansa so far?
Oo. Oh, so far, ano, dito sa Davao earthquake, 8 pa rin po ang report natin in terms of casualty. And then dito sa Bogo, nasa 75 ang ating casualty, no?
Opo.
As reported ng ating mga LGUs doon. So tuloy-tuloy po ang assessment natin. May mga almost 600 injured doon sa Cebu. And titingnan natin kasi malakas po ang aftershock kagabi.
Mhm.
Na kaninang madaling araw, isa pong aftershock na 5.8, no, na nangyari alauna. So titingnan natin kung meron pang dagdag dito. Sana wala namang dagdag dito sa mga casualties po.
Sa Bogo ho yun, Asec Alejandro?
Sa Bogo,
5.9 or 6? 9.
5.8 po ang aftershock kaninang alauna po.
Sa Bogo.
Opo, opo.
Oh, sus, grabe.
So nasa almost 11,000 na po ang aftershock ang recorded ng PHIVOLCS dahil dito sa September 30 na earthquake.
Okay. So, nadagdagan ng isa. Diyan po sa Davao ang namatay. 8 na ho, tama ho ba?
8 po ang
Confirmed, 8 na ang confirmed.
8 po, yes po, yes po.
Tapos, may mga nawawala ho ba?
So
Missing?
wala pong missing sa Davao, no? Walang reported missing, pati na rin sa Bogo, sa Cebu earthquake, wala rin tayong hinahanap na po.
Wala ho, ilan ho sugatan? Again? Asec?
Sa Bogo earthquake po, halos sa 600 or 559 na injured ang reported sa atin as of kahapon. Tapos 395 naman as of kahapon dito sa Davao earthquake.
Oh, tumaas na rin. Oo, 300.
Opo, opo.
Oh.
359 po. Pero ito po ay binavalidate. And of course, papasok pa rin po ang mga additional reports from the different LGUs po.
Yung mga sugatan, sir, meron ba dong seryosong nasugatan? Nasa ospital, nagpapagaling?
So far, Opo, so far wala kaming reported na critical, no? But of course, mga injuries nito is yung nahulugan, nasugatan, dahil may mga fallen debris. So yun po ang mga common injuries dito sa mga affected dito sa lindol.
Sa infrastructure, sir, kumusta po ang monitoring ninyo?
Oo, ang infrastructure naman na ongoing ang DP. But sa Cebu, halos 1.9 billion na po ang estimated cost ng damage, no? In terms of national infrastructure, pero hindi pa po kasama dyan yung mga private property. So ongoing pa po ang ating assessment dyan. Sa Davao naman, ang meron tayong bilang ay yung mga damaged houses. Nasa 2,155 na po. Almost 300 dyan ay totally damaged, no? Or destroyed. Tapos sa infrastructure, meron tayong reported na 273 infrastructure. So ang estimated cost po na i-report sa amin, halos 100 million po. But again, ongoing po ang pag-assess ng different agencies para po makuha natin yung kabuuang estimate ng damage.
Meron daw nilagay ang Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. 24/7 Davao Quake Assistance?
Opo. Yan po ang utos talaga niya. Quick assistance ay mabigay natin from DSWD, DOH, sa lahat po ng mga ahensya na meron po tayong tinatawag dyan na quick response fund na available to support that. Mga tauhan na na-deploy na para po mabigay na po yung mga kailangan tulong. And of course, yung mga social services na available na pwedeng i-access ng mga kababayan natin ay inahanda na po para po mabigyan sila ng mga livelihood assistance, no? Kasi medyo apektado po ang mga kabuhayan nila dito sa mga lugar na ito.
Nga po. How about ho ang mga tulong, pagkain, non-food items, sa pakikipag-ugnayan po sa DSWD, kumusta na para sa ating mga bakwit?
Opo, tuloy-tuloy po ang ating pagbibigay ayuda, no? So ang DSWD natin na meron pong sapat na non-food items, yung kanilang family food packs na available para dito sa mga biktima, no? Halos 27 million worth of assistance na dito sa Davao ang naibigay ng iba't ibang ahensya, kasama na dyan yung DSWD. So meron pa pong sapat na supplies ang DSWD natin at kami naman sa OCD din ay meron pa rin po kasi 3 months to go, barely 2.5, no? But meron pa tayong inaasahang bagyo na 8, 7 to 8 typhoons pa ang inaasahan natin na tatama or dadaan dito sa ating lugar po.
Doon po sa lindol sa Cagwait ba yun? Sa Surigao, ASEC, ano po ang assessment po ng OCD?
Opo. Oo, yun nga oh. Yung Cagwait halos wala naman na yung casualty tayo medyo nil, no, but tinitingnan natin yung kanyang damage kasi alam mo yung Surigao area tinamaan, kasama din siya doon sa Davao earthquake, so ina-assess din natin yan lahat. So dalawang earthquake ang tumama diyan sa Caraga na yan. So pinagsasabay na natin yung kumpletong pag-assess para makuha natin yung buong damage, kabuuan na damage dito sa mga earthquake na nangyari doon.
Okay, maraming maraming salamat po, ASEC Rafaelito Alejandro IV, OIC ng OCD, Office of Civil Defense. Good morning po.
Opo, opo. Good morning din po. Deputy Administrator lang po.
Okay, Deputy Administrator Alejandro IV. Thank you po.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo.